Sasaing ulit tayo hapunan. Lagay sa medical. Nakapag-film na ako medyo ng konti kasi ano, medyo tahimik na ang kabilang side. Pero meron pa rin nagpupukpok kasi ano sila, malimit sila mag-overtime. Malimit sila mag-overtime dyan. Minsan hanggang alas 8 sila. Ayan, yan, nagluluto naman ako ng dinner. Yung isda. Ayan. Narinig niyo? May pukpukan pa, di ba? Okay. Ano pa po sila? Nandyan pa. Diba? Ingay. Kuha na ako ng isda. Babalik ko na ulit siya sa ano, sa ref. Hintay ko yung anak ko. Guys, meron akong gulay kanina. Ayan. Kaya, prito lang ako ng isda. Alam niyo ba guys yung dukot na pinakuluan? Ayan. Pinakuluan ko yan. Yung kaunting dukot. Ano ba nga yung dukot sa ano? Tutong. Kaunting tutong. Pinakuluan ko siya kasi sayang.
Gamot-gamot din po kasi yung mga ganyan. Gamot sa mga, sa amin sa Bisaya, mga panuhot, mga kung ano-ano mga nafe-feel sa body. Yan po, gamot din yan. Yan. Kulang po siya ng kaunting asin. Kaunting asin. Natutunan ko po ito sa nanay ko. Kanin ko, guys. Kasi nahalo-halo ko yan siya. Para huwag siyang madukot. Ito yung luma naming rice cooker. Halo-haloin yan siya para hindi siya madukot. Tapos hinaan lang natin ang apoy. Para huwag siyang masyadong ano, maya-maya masihinaan pa natin yan. Oh, narinig nyo yung ano, pokpok pokpok. Kanina malala po dyan. Araw-araw po ganun. Kasi nga, gumagawa sila ng building dito sa tapat namin. Oh, tabi, likod. Kainin ko na po yan. Kaya siya tinatawag yung sinaing. Painin na lang yung kanin, tapos magpiprito na lang ako ng isda kasi meron na kaming gulay. Nagluto kasi ako ng gulay nung kaninang lunch. Yung pakbet. Hindi naman siya totally pakbet. Ano siya, yung pang pakbet na gulay. Tapos ginisa-gisa ko lang, nilagyan ko ng tofu. Ayan. Kaya, yun ang ano namin ngayong dinner. Mag-ano na lang ng isda prito. So, ayan po, nilipat ko yung ref namin dyan banda. Kasi, dati dito yan siya. Dito siya dati nakalagay. So, parang maiba naman. Nilagay ko naman siya doon. Kasi dati, nilalagay ko talaga dyan ng ref namin. Tapos ngayon, parang inano ko naman na para maiba. May tinitignan kasi ako sa labas. Alam niyo po kasi itong bahay namin, diretsa po siyang makikita sa labas sa gate. Kaya madali siyang makita kung meron darating, kung sino dumaan. Madali pong makita. Kaya pasensya na kayo kung bakit ako patingin-tingin sa labas. Kasi meron <laughs> daanan po talaga. Hindi naman siya masyadong malapit kasi malayo naman kayo sa kalsada kasi one house muna bago ang apartment namin. Pero kagandahan nitong apartment namin ay nasa Ano talaga kami, direct to the gate. So ayan po, nilipat ko yung aming ref dyan kanina, tinrabaho ko yan. Hindi na po kayo sa mga hagdanan namin na may sapatos. Ang dami na ng mga sapatos ng anak ko. Puno na yung lalagyan namin na yung black rock. Puno na siya. Kasi plus ako pa. Eh, pagka ano nga, order siya noong lalagyan ng mga sapatos na maramihan. Yun talagang lalagyan ng sapatos. Yung iba, nakalagay na dyan sa hagdanan. Kasi ayaw ko naman siyang isiksik doon sa lalagyan namin kasi masisira. Ano kasi yan eh, pang opisina yung mga sapatos ng anak ko na sa hagdanan. Kaya pasensya na po kayo kung may makikita kayong mga ganyang anak-anak dyan. Yan po. Ito kasi dati ang ref. Dito siya nakalagay. Salit-salitan lang yan. Pag hindi dyan, yan, pag hindi dyan, dito. Para lumuag dito banda, ilipat ko muna siya doon. Yan ko muna nilagay. So, kasi matagal na rin siya doon sa kabila eh. Sa pwesto ng water na yon, matagal na siya dyan. Ang water namin, ang anak ko kasi hindi umiinom ng malamig na tubig. Hindi siya umiinom kaya meron din kaming tubig sa ref, tapos meron din sa ganyan. Hindi siya umiinom ng malamig kasi. Kakain na tayo ng tinuguhong kasi lumamig na. Lumamig na sa kakadaldal ko. Natulog po ako. Natulog ako ng 2 o'clock yata yun. Tapos nagising ako 4:30. Nagising ako ng 4:30. Yung aming kurtina sa baba. Oh. Ang ganda. Di pa ako nakakabili ng pampalit dyan eh. Gusto ko kasi tela. Ayoko nung dati ko kasi nilalagay dyan plastic. Yung alam niyo po yung luma ng shower curtain, ginugupit ko yun, tapos ako nilalagay dyan. Eh, hindi pa ako nakakabili ulit ng ganyan. Kasi yung last na naghanap ako doon sa crossing, sa binilhan ko niyan, wala pa silang stock. Kasi nga nag-Christmas, nag-New Year, parang naubos. Ibilang ko yun ng pampalit pagka may budget na ulit. Tapos yung sa bintana namin sa kusina, ako lang po gumawa nun. Bumili ako ng tela noon. Matagal na matagal na po yan. Parang kung ilang years na kami dito sa apartment.
13 years. Dalawa ho yan sila. Ako lang gumawa. Tinahi ko. Bumili akong tela. Tapos yung Christmas, dati yung Christmas curtain dyan, tinahi ko lang din yung kurtina yun siya na medyo na-damage yung ano niya. Ginawa ko na rin siyang kurtina. Pinutol ko lang. Parang hinati-hati ko. Itong ito sa baba, nakabilahan ko na lang yan siya para mayroon siyang pampalit. Kasi ayan o, ready pa yan dyan eh. Pag ganyang color, hindi masyado makita yung dumi niya. Kain tayo guys, oh. Tinughong. Sarap to. Yung kurtina na yan, yung bintana na yan, diretso yan sa gate at saka sa garahe. Yan. Sorry na sa mga nandiyan, mga misi-misi. Wala pa yung ano, wala pa yung ano. Good morning. Kape. Kung dati, 2 cups a day, ngayon 1 na lang. Sa morning na lang ako nagkakape. Luluto ako ng baon ng anak ko. Ulam na lang kasi luto na yung kanin.